Isa lang yung hindi napisa mga part. twenty-two days bago siya na pisa lahat. Ay thirty lang yung napisa kasi fourteen yung pinalimlima natin. Yan na sila mga part. Oh. Tingin! Oh, ayan oh. Ha! Good morning mga part. Namisa na yung ano ko, manok ko mga part. Oh, wala na dito. Mayroon natira isa. Ano na yan? Bugok na siguro yan mga part. Ito yung mga sisiw. Ilagay ko sa karton. Yan oh. Sampung piraso yung ano na napisa. Ay, ano pala, eleven. Tapos may namatay na isa. Nagsital, nagsibabaan sila dito mga part. Hindi ko sila nababa kahapon. So ngayong umaga nandito na sila sa baba. Tapos mayroong patay na isa. Siguro na hiwalay sa nanay kaya ano na siya, namatay. Sayang. Yan, apat na itim, anim na na pula. Nagmana siguro yan doon sa sa tatay na si ano, Bordagol. Ayan, si Bordagol yung tatay niyan. Yun, mayroon na tayong sisiw. Unang batch yan mga part. Pinainom ko muna sila ng tubig. Ngayon, pinainom ko muna. Tapos bibilhan ko sila ng pagkain ngayon. Yan, hiniwalay ko muna si nanay para makainom sila ng tubig. Tapos bibili ako ng pagkain nila ng sisiw. Uhaw na uhaw sila. Tapos mayroon ditong isang isang mahina. Ito, hindi tuma-, hindi nakakatayo. Baka napila ito pagtalon kagabi. Kasi kagabi pa siguro, kagabi pa sila nagsibabaan dito eh. Pagdating ko galing sa trabaho. Ito mahina to eh, oh. Ayaw uminom. Inom, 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 inom. Nag-swimming ka na dyan, isa. Painumin natin. Inom, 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 inom. Mayroong mahina na isa. Baka mamatay din tong itim. Ito ka na nga. Diyan mo lang yung anak mo dyan. Umiinom sila eh.
Yan. Ang tatay niyan ay Rhode Island yung tatay. Tapos ito ang itim. Native. Ano kaya yan? Malaki kaya yung manok niyan pag lumaki na yan? Lalaki kaya sila? Okay, labas, labas, labas. Yan. Ito yung tatay nun mga part. Ang sisiw yan. Kinaros ko dyan sa ano, Rhode Island. Mga part, pasok tayo dito sa loob. Tingnan niyo yung itlog dito, ang dami na. Yun oh. Kalahati na yung pugaran. Siguro wala na ibang nito, sira na yung iba nito mga part. Dami na yan, dalawang manok nag-iitlog yan. Baka sobra na yan, thirty. Naghanap kasi ako ng ano mga part, ng incubator, yung nagpapa nagpapa-hatch. Wala akong makita eh. So ang gagawin ko ngayon, gagawa na lang ako ng incubator. Gayahin ko na lang yung mga nagmamanok na gumawa ng incubator. Yan yan si Bordagol. Alright. Gol, meron ka ng anak. <laughs> Sana magmana sa iyo yung ano, mga sisiw. Na ito mga part, ano, pailawan yung sisiw. Si nandito naman yung inahin. Okay lang yan, kahit walang ilaw. Yan, nilagyan ko sila dito mga part ng ano, ng kulungan na maliit para dyan lang sila. Para hindi lalayo yung nanay, lagi siyang pinapainitan niya yung mga sisiw. Yan o, pumasok na siya dyan sa karton, oh, yung inahin.